Tara, sama tayo. Punta tayong grocery at ipapamili namin si Papay at ipagluluto namin siya ng dinner para sa kanyang birthday mamayang gabi. So, ayan. Ayan, bibilhan namin si Simba nito dahil kung ano-ano nginangat-ngat. Bibilhan namin si Papay ng ano, pang happy birthday. Pa.
Pa.
Tapos P uli.
Tapos
Letter. Oh, ayan, okay na yan.
Ay, background. Mga aso natin. Dagdag din sa gastos eh.
Namimili lang kami ng konti. Ini kasi na to. Ayan, kuha kami ng tasty. Tawag daw yun. Hindi ako naka-video eh.
Ito lang ay mga napamili kanina sa Puregold. Wala kaming lagayan kaya pinapatong na lang namin. Ayan. Dahil magpa-fried chicken ako, bumili ako ng tatlong chicken breading. Uy. At yan. Tapos, ako ay gagawa ng menudo. So, kumuha ako nito dalawa. Hanap ako ng hanap ng tomato sauce, wala akong makita. Nung pauwi na kami, nakita ko siya. So, ito try ko siya. Tapos yan, para to sa kay panganay. Tapos meron stick ko. Yung mag-aadobo ako, may Silver Swan ako. Silver Swan na pala ang aking brand na ginagamit. Tuwing bumibili ako ng toyo. Basta ako ang bibili ng toyo, Silver Swan ang aking gusto. At dinagdagan namin yung chicken doon kasi baka kulangin. Tapos, ayan. Ang sahog-sahog sa mag-i-spaghetti na rin pala kami. Tapos, pagawa sa panganay ng gulaman, hindi gata. Ayan. Tapos ito, para sa cheese. Tapos, ayan, ganito. Kumuha ako ng ganito. Mura na siya. Ayan. Para sa menudo ko. Gusto ko merong green peas kasi gusto ko kainin yung green peas. Ayan. Okay. Birthday ngayon ng aking tatay. Actually, ang birthday ng aking tatay ay 24. So, wala kaming time. So, ngayon namin gaganapin ito. Simple lang naman. Tapos, kumuha rin kami ng dalawang tasty. Tapos, ayan, dekorasyon. <laughs> Nagpa-dekorasyon tayo sa ating tatay.
Para kay Simba, naputol ng kanyang kuko. Tapos ito, bumili ako ng bagong panghilod. Hindi ko favorite ang color na to kaso lang wala akong makita. So, kinuha ko na lang siya. Tapos ito pa pala. Ewan ko, si Anakis ang gagawa ng mga to kasi wala naman akong kaalam-alam. So, bahala na siya nito. Pinakita ko lang sa inyo. So, ayan. At si Cooper, binilhan niya ng bagong ano, para pagka nilalabas ko. Tapos ayan, nakita ko mura lang siya. 103 lang ang bili ko nito. Hindi pala binili, inutang ko kay panganay. <laughs> Kasi wala naman akong dalang pera at kaya inutang ko sa kanya. Magkaiba kami ng brand ng sabon siya. Ito ang kanyang brand kasi may kasama ng Downy. So ito yung sa kanya, tapos sa akin yung Pride. Ayan, ayan. Tapos ayan, binilhan niya rin ako ng panglinis ng CR. Barita. Ito. So yun lang. At maglilinis siya mamaya. Ayan. So yun lang. So para sa kusina at tingnan natin yung ano, lulutuin namin. Kunting lulutuin lang naman. So ayan siya. Ayan, yun lang na aming napamili. So halika dito sa lababo. At dito naman, yung binili namin kanina sa Puregold. Then, hotdog para sa ano, yung ano, bali dinadalan lang yan. Siya na bumili nito kasi galing naman siya sa trabaho. Yan, kunting ulam-ulam lang. Yan. Magminudo lang ng konti. Tapos ayan, manok, medyo marami-rami ang manok. Tapos, gagawa daw siya ng ano, kahit kalahating kilong lumpiang Shanghai at kalahati dyan, halo ko naman sa spaghetti. Tapos ayan. Ayan lang, sobrang mahal ang sibuyas. So, dalawa lang ang kinuha ko. Ito ay 30 pesos. Mas mahal daw ang carrots kaysa dito. Ito same lang. 120 daw ang kilo nitong patatas, 120 din ang sibuyas. So, ayan lang. So, mag-start na tayong magluto.
Ayaw maglagay nito, plastic pang ano, kain.
Ano? Klaro na yun. Wala, pumutok na yung 80.
Ay, pumutok na,
Wow, you are a great singer.
Pumutok sa boses ni Papa.
At ito na nga, ready na nga ang aming dinner para sa birthday ni Papay. Simpleng handaan lang dahil ito ay continuation lang ng kanyang birthday dahil kanya-kanya kaming handa para sa aming Papay. Nauna na naming naihanda doon Ang kanyang birthday sa aking kapatid at ngayon dito naman sa aking bahay kasi nung time na mismong araw niya noong 24 ay naihanda na ng aking kapatid sa Dasma ang kanyang birthday. Simpleng handa nga lang pero ito ay nagmumula sa aming mga puso. Happy birthday, Papay!
Po, maraming maraming salamat po, Panginoon po.
Naway bigyan ka pa ng Panginoon ng malakas at malusog na pangangatawan.
Kaarawan ni Papay.
Ayan.
Po, na binigyan niyo po sa kanyang buhay, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa blessings na aming nasa harapan sa mga kakainin namin ngayon. At nawa ay magsilbing kalakasan at kalusugan ito sa aming pangangatawan at kay Papay. Kalakasan din po sa kanyang pangangatawan.
Chicken dito.
Ay, halika dito.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay! Sino pa? Sino pa? Hawak, hawak! Ako naman!
Bye-bye. Ito galing kay Yen Yen. No. Bye-bye. Okay. Papa. Oh, picture, picture. Sige, okay.